Wait mo lang si Wendy, Akira, ha? Sit ka lang, ano, Akira. Huwag ka diyan, Akira. Yan, dyan ka sit. Mag-antay ka, ha? Mm. Wait lang, ha? Mm. Makain si Wendy, ha? Sit muna, Akira. Antay ka, ha, Akira. Antayin mo lang si Wendy. Kumakain si Wendy, ha? Hmm, tingin siya ng tingin kay Wendy. Akira, ha? Wait lang. Sit muna, Akira. Akira. Sit, Akira. Akira, sit muna. Ay, tingin ng tingin kay Wendy. Si Akira naman. Hmm. Wait lang ha, Akira ha. Hmm. Hmm. Tingin siya ng tingin sa kinakain ni Wendy. Hmm. Akira ha, wait lang ha. Sit, diyan ka lang. Huwag mong kakainin yung kay Wendy ha. Akira, wag mong kakainin ha. O, tingnan mo lang ha. Hmm. Iintay po si Akira. Pag may natira kay Wendy, Akira, pag may natira kay Wendy, sa'yo na, ha? Okay. Hmm. Yan po, oh. Wait mo lang ha, Akira. Hmm. Patanaw si Akira. Patanaw siya kay Wendy.